Uh, multi-lane po ang karamihan nating mga kalsada. So while the other in provinces there are only two or three or four lanes, dito ho sa atin, lalo na dito sa eh, N C R, mga multi-lane po, uh, nasa six to twelve lanes ang uh, mga kalsada natin. At dahil ho sa uh, traffic, sa uh, um, volume ng traffic in Metro Manila, so yung um, wear and tear ng ating kalsada, mas mabilis dito sa Metro Manila than compared to other.
So yun po pala ang batayan. Not, so yun po pala ang batayan. Not necessarily the very fact na mas uh, mahaba yung supposedly bad roads sa ibang regions, as I said, lalo na sa Bicol region.
Yes, uh, ma'am. It's a,
I come from them. I know na ang dami po doon na bad roads, pero mas mababa po yung naging allocation compared to N C R.